Good morning, mga langga. Magkakape muna si Inday. Sa umaga, kape muna. Kape lang. Kasi nagda-diet si Inday. <laughs> Nagda-diet kasi ako, langga. Kaya kape tayo. Pero lalagyan natin siya ng chia seed. Ito, oh. Ito yung ginagamit ko pagka nagda-diet ako. Chia seed. Pwede mo ilagay sa water, pwede mo ilagay sa kape or gatas, kung ano yung gusto ninyo. Pwede lang sa tubig. Eh, magkakape ako, isabay ko na lang siya dito sa kape ko para kahit hindi pa tayo mag-aalmusal, ano, magkakaroon ng laman yung tiyan natin. Kasi ako'y mag-exercise muna ngayon pagkatapos kong magkape. Inom muna ako ng kape para, ano ba, magising. <laughs> Ayan, dito pa tinimpla yung aking kape sa baso. Black coffee lang siya. Siyempre, pag nagda-diet tayo, huwag muna tayong uminom ng mga 3-in-1 coffee, no? Minsan lang. <laughs> Pag nag-cheat day tayo, pwede. Pero minsan lang. Ngayon, black coffee na may chia seed para sa ating kalusugan. <laughs> Alam mo kasi itong chia seed, pagka everyday mo to ginagamit, lalo pag iniinom mo to sa umaga, yung nilalagay mo sa drinks mo sa umaga, ano, hindi ka ba batiin agad ng gutom? Tapos pag kumain ka ng tanghalian, busog ka na. Pwede mo rin itong ilagay sa ano, ilagay nyo lang sa, kunyari, oatmeal, di ba? Mahilig kayong gumawa ng mga oatmeal, ihalo nyo to sa mga pagkain ninyo. Kahit anong klaseng pagkain, pag gusto nyo, lagyan nyo chia seed. Oatmeal or yogurt, mga ganun ba. So, mahal man ang yogurt, kape lang ta. <laughs> Wala tayo budget. So, kape at saka chia seed na lang muna sa morning. Para lang, ano ba, pagkaroon ng laman yung tiyan natin. Kasi ayoko mag-exercise na ano, yung bang busog yung kumakain na. Ayoko nang mag-exercise na pag nakakain na ako. Gusto ko yung wala pang laman ang tiyan ko. Kaya madalas, kape lang ako. Kape or water, ganun. Pag ayaw ko magkape, water. Ayan, hinahalo-halo ko siya kasi para, ano ba, yung chia seed ay maluto. <laughs> Kasi pagka ininom mo siyang, pagka nilagay mo kaagad sa tubig or sa kape, tapos inumin mo kaagad, hindi pa yan siya ano, hindi pa siya maging ganito ba. Kailangan magiging ano na siya, yung parang malagkit. <laughs> Yan. Mainit to, langga, kutsarahin mo natin kasi mainit. Tikman natin.
Tikman natin. Wala naman talagang lasa ang chia seed. <laughs> Wala ring lasa yung ating kape kasi walang asukal, ano, di ba? Yun lang, dahil nagda-diet nga tayo, kailangan matuloy-tuloy na natin kailangan matuloy-tuloy ko na ang aking diet, langga, kasi laging putol-putol. Diet ngayon, ngayong buwan na to, diet, next month, nawala na, hindi naman <laughs> nag-diet. Pero ngayon, pipilitin ko, langga, na mag-diet talaga ng tuloy-tuloy kasi ang edad ko ay next week, ano na ako, 45 na ako. So, kailangan talaga natin alagaan natin sarili kasi nasa menopausal stage na si Inday. So, kailangan alagaan natin sarili natin, mga langga. Mahirap magkasakit. Yun lang. Salamat, mga langga. Thank you so much sa inyong panonood sa mga video. Please subscribe, like, and subscribe my channel, langga. Thank you so much. Hanggang sa sunod na mga video. Bye-bye!